Ayan guys, magandang gabi. Ang oras ay 10:22 ng gabi.
Dito pa rin kami.
Andito pa rin kami, nag-aaris kami ng aming paninda guys.
Nagtatrabaho.
Ang dami yan guys.
Oh.
Ako'y magtutuhog. Ayan, para matapos na rin ang aming ginagawa. Ganyan kahirap guys pag may tindahan tayo. Kailangan oras talaga, saka pagod.
Ito yung mga items ganyan. Nakalagay sa resibo kung ilang piraso yan.
Bilangin mo.
Check nyo kung tama. Nilalagyan ko ng mark dito bilog sa gilid. Kung okay. Ito dyan. Ito, mga Piattos. Bibilangan natin ng ganyan. Nakalagay dito 6. Ayan, 2, 3, 4, 5. Ayan, 6.
Ganyan kami ng asawa ko yan dito guys pag namili. Ang dami niyang pinamili ngayon.
Ayan, pag marami kang pinamili, marami kang aayusin. Kaya pag tinignan ng tao ang tinda mo, punong-puno, pero isa-isa yan.
Huwebes ngayon. Punong-puno. Ang hirap kaya guys magganito.
Nilalagay namin ng isa-isa yan. Ito, katulad ng mga chicherya, pagkatayo niyan, sasabit sa taas yan. Kaya, kala nila madali ang may tindahan. Kailangan talaga sipag ka rito.
Akin na yung pa yung gunting.
Pag walang sipag,
Walang tiyaga, walang laga.
tambak mo lang, tambak kayo mga paninda kung saan saan. Yung tindahan namin, organize yan.
Madilim yung ano natin.
Dito ang mga dilata, dito ang mga shampoo, dyan yung mga inumin, ay itlog dyan. Kailangan naka-organize yan.
Madilim yung ano.
Para pag may bibili, hindi ka na malilito kung saan ka pupuntang bahagi ng tindahan mo. Ako, ayokong binabago yung forma ng tindahan ko sa mga paglalagyan kasi ng ano.
Nakakalito.
Nalilito ako minsan kung saan ano. Pag sinabi ng bibili, kaya pabili ng ganyan, alam mo na kung saan kalilingon. Ayan na.
Ilang Piattos to?
Natahi na ito, may tali. Oh. Yan. Kasi sasabit sa taas yan.
Kaya tinutulungan ko yung asawa ko yan kasi hindi kaya ng isa talaga.
Ang dami, oh. Mga haba niya, oh. Meron pang ibang pinagbilihan ako niyan.
Item.
Bali, apat na pamilya ng pinuntahan ko para mabili lahat itong lahat.
Buo. Tagal na ito tindahan ko guys. Nagsasama ko ng ang asawa ko bagong sama pa lang kami. May tindahan na kami. 2006, nag-asawa kami dalawa. Tindahan na yung negosyo namin.
Tinigil lang namin nung nagbakasyon kami sa Aklan. Balak sana namin doon kami titira. Ang hirap ng pira doon sa Aklan. Ayaw ng asawa ko doon. Hirap daw kumita doon. Lalo daw sa mag ano doon.
Na ako mapipilay doon.
Lalo daw sa pulyo na siya.
<laughs> Alam niyo daw sa ano, sa Aklan, nag-sari-sari store ako doon, bigas, meron din ako load, tapos may gasolina ako doon.
Gasolina.
Yung nagpuputol ng puno, chainsaw, yung saan bibili sa akin ng gasolina, at saka yung mga naghahabal-habal.
Gasolina. Bigas.
Tapos may baboy ako doon, 4. Pero parang hindi ako makasenso.
Hindi bumabalik sa amin yung puhunan namin.
Parang pangkain lang, gano'n. Tapos,
Mangkain lang talaga.
tsaka ang daming miss out sa ano, opportunity sa Aklan.
Aklan.
Tapos yung mga celebration ng handa. Nag-birthday nga ako, bumili kami ng bihon. May bihon na pa tinda ron. Tapos nilagay namin sardinas lang ata yun. <laughs> Kasi walang mabili ng baboy doon, ng manok. Maraming ano, maraming wala. Kahit may pera ka, hindi mo maibili dahil wala mabilihan.
Malayo.
Malayo. Yung paninda namin, namimili ako doon tuwing linggo. Yun, namimili ako ng pang-grocery. Yung mga paninda kong sari-sari store. Sa gasolina naman, bumibili ako ng 6 na container.
Container.
Gasolina sa bayan. Yung isang container na yun, may pamasahe yun. Kaya, pero okay din naman negosyo doon. Kaya lang talagang ano, mabubuhay ka lang ng ganun, simple.
Hindi bumabalik. Walang asenso.
Pero hindi ka yayaman doon.
Walang asenso sa amin, guys.
<laughs> Wala.
Ang hirap ng pera sa Aklan.
Tinatanong nila ako minsan, pre, yung kinikita mo sa tindahan mo, pasok ba sa rate mo?
Sobra.
Sabi ko, sumusobra naman siguro kasi ilang taon na akong walang trabaho pero bayad sa kuryente, tubig, meron bago na naman kami internet. Dati may internet kami 500, ngayon triple na kasi nagdirekta na kami. Tapos yung mga pangangailangan ng anak ko sa school, mga pa-print, mga pa-xerox, pumapasok naman siguro.
Hindi kaya kasi na magkabit kami sa iba, guys, kasi yung mga bata nagrereklamo.
Kaya papasalamat kami sa mga tumatangkilik sa paninda namin kasi alam naman nila mas mababa sa amin. Pero ano na lang eh, instinct na lang na bakit ang tindahan namin nakakasurvive kami sa araw-araw. Sipag, tiyaga lang. Tapos, na katulad to, mag-aalas 11 na, mag-alas 12. Bukas pa tindahan ko. Kahit dito, nakahiga lang ako dito. Nag-aantay ako ng paisa-isang bibili. At least, kung may bibili sila 3-4 na items, may papasok sa akin 3 pesos o kaya 4 pesos. Di ba? Pag naipon mo yun sa ilang mga bibili sa'yo, pera din yun. Kaya, Sa loob ng isang buwan, masusurvive mo talaga yung pangangailangan. Pangangailangan sa pang-araw-araw na pangkain. Talagang dito lahat. Wala kaming ibang, wala kaming pensyon, wala kaming tatay sa abroad na tutulong sa amin.
Oh. Wala kaming pensyon, guys.
<laughs> Nakakatulong pa kami sa iba eh.
Wala kaming SS.
Wala rin akong SS. Kasi nga kami, ano kami, no work, no pay. Pasok lang kung saan. May mga kumpanya naman ako napasukan, hindi naman hinuhulugan yung aming mga ito.
Well, hindi naman hinuhulugan. Parehas na kami ng asawa ko yan.
Kunyari, kakaltasan ka, pag kinaltasan ka na, pag medyo ilang buwan ka na sa kanila, palilipat ka na ng site, tapos sa sunod na site, wala nang bawasan, wala nang kaltas, kasi nga iba na naman, pero isang kumpanya lang, mga style ng mga ano, company. Sa ano, pero sa sweldo, sa akin, namasukan ako nangamuhan ako, tile setter ako, pero sulit yung sweldo, sulit naman sa pagod.
Marunong ako, guys, sa pera eh. Kaya,
Yung itong second floor namin, yung kwarto namin sa taas, yan, katas ng construction yan.
pati yung sasakyan niya, guys.
Yung aking e-bike, katas ng construction yan.
Yung bahay namin dito sa baba, guys. Nanalo kami sa loto, guys. <laughs> Kaya napagawa namin yan.
Kasi yung taas namin, maganda na, maayos na. Yung baba namin, yung paligid namin, puro hollow blocks na naaagdas na eh. Kasi nga, sobrang tagal na.
Tagal na.
Inisip namin, unti-unti namin na ayusin, palitadaan.
Paano?
Eh, sinwerte naman kami tumama sa loto. Yun, ha?
Naawa din ho yung Diyos sa amin, guys.
Itong mga tiles ko dito. Lahat yan ng buong bahay ko.
Sa loto yan.
Ako gumawa niyan. <clears throat> Kumuha lang ako ng helper ko. Shield na yan. <coughs> Lahat ako may gawa nito. Katas ng ano yan. Ng loto.
Loto. Sabi ng Diyos, panalunin daw kami sa loto para gumanda na yung bahay ko.
Kasi ano, may hiling din kami na kami minsan mag-asawa talagang, hindi nga minsan, madalas kami magplano kung ano yung gusto namin dito sa bahay.
Ayun, guys, oh.
Ayusin namin.
Yung ano namin.
Yan pa, mayroon pa ako i-revise ako. <laughs> Yan, ito pa, oh, dilata.
Mayroon pa isa dito.
Madalas kami magplano dito sa loob ng bahay na
Ito, puno na ito, guys, oh. Tsaka yung mga dito, ipasok na ito.
maayos namin tong bahay. Pa, sabihin mo na. Ito, palitadahan mo na yan para maayos na. Sige, babadyetan niya yan, tapos ako gagawa. Kaya, inisip ko rin, paano kaya tayo makapagpagawa ng bahay na
Kulang pa sa pagkain yung...
yung budget natin na talagang isahan na lang ba?
<laughs>
Sa loob ng isang buwan o dalawang buwan, bultos, gawa na yung bahay.
Ala, hindi na ito maano.
Kaya naisip namin na sumideline sa pagtaya ng loto. Mabait talaga sa amin ng Diyos, sa family namin.
Sakit na lang ito, kaya yan pa mamaya hindi na masara ito.
Hindi, ano, patungo na mabigat yan. Bukas ko na ilalagay itong dilata.
Ito muna doon.
Ito, may sabon pa nga po ako. Isa-isahin ko pa yan, oo. Dami, di ba?
Dami yan guys. Dami ito. Ito. Ayan, yung mga Lucky Me, mga ito, dilata.
Ito, mga popcorn, yan. Ito pa, oh. Yung mga yan, ang mga sabon.
Dami pa namin gagawin yan guys bukas.
Ayan ang mga non-food.
Ay, Diyos ko. Ito, papatungan na lang to. Kunin mo pa yung plastic na malinis, oh.
Ito,
Dami yan guys sa anong gagawin namin, oh.
basta ano, hiling ka lang sa Diyos, magdasal kayo, tapos sipagan nyo.
Saka huwag tayo mag ano ng kapwa.
Huwag kayo malabang.
Manglamang sa kapwa para bigyan kayo ng Diyos ng biyaya.
Kami mag-asawa yan, talagang kung may hingi ng tulong sa amin, bakit hindi?
Bukas na ito guys, mga ano, gabi na, mag alas 12 na, may pasok si Bunso bukas eh.
Bukas na. Papayag. Magre-revisa pa kami ng ano.
Akin na yan pa yung ano, yung, ito may ano pa.
Ito, dilata dito na. Bukas na sabi yan. Ayan.
Bukas na yan. Punong-puno na yan guys, tindahan ko.
Mabli na rin yung mata ko. Pagod na sa pamimili, tapos mag-aayos ka.
Mag-ayos pa kami.
Nabawasan na yung gawain. Ito ulit itong mga sabon na to. Oh.
Ito saan? Ito dito. Yan, puno na rin lahat yan. Oh. Ayan.
May buns pa dito. Okay na yung isang buns doon.
Ayan yung isa. Kunin mo yung isa dun.
Meron ba? Isa? Dalawa.
Ayan, puno din yan guys, oh. Lahat ng box ko yan guys, puno. Mga yan, ang mga stock namin.
Dito ko. Dito yung patong yan, oh. Dito. Ah.
Oh, ganyan. Dami yan guys. Ito, taas na lang to. Iangat na lang dito. Oh.
Akin na isang karton, lagyan natin sabon.
Teka lang. I-ano mo na yan. Lagay na natin doon. Para hindi na ano.
Uy, salamat. Ayan. Maraming tumaas. Kala ko puro taas. Walang bumaba.
Kaya pag namamuhunan tayo ng tindahan, konti lang. Huwag na magpautang.
Okay.
Kasi, ayan pa oh. Ayan guys. Hanggang dyan na lang tayo. Tapos na ako magtuhog.
Mag-ayos pa kami. Oh. Mayroon pa kami mga sabon.
Ayan yung tinuhog ko oh.
<laughs> Lalatag pa namin yan.
Ayan yung mga aking tinuhog.
Salamat sa pag
Ayan. Hanggang dyan na lang guys.
subaybay niyo sa amin. God bless po sa iyo. Mega mega love shoutout sa mga nanonood. Thank you.